Okay po, magbibigay tayo ng mga tips. Ano yung sikreto sa pagyaman? Actually, itong maituturo ko, wala to sa libro. Pero ayon sa isang wise man, talinong tao, may tatlong sikreto para yumaman ang isang tao sa Pilipinas. Tignan nyo kung tama itong tatlo, ha. Number 1, kailangan mo hard work. Diba? Dapat masipag. Alam natin yan. Number 2, kailangan mo luck. Kailangan may swerte ka. Diba? Minsan may hard work, wala kang luck, eh, kulang. At ano yung pangatlong secret ng pagyaman mo, magiging successful ka? Right partner. Right spouse, right partner, yung tatlo. Kung dalawa lang meron ka nito, pwede pero mas hirap. Pinakamaganda yung tatlo. Hard work, luck or swerte, at right partner. Lalaki o babae, kung ano man yung, kung sino yung partner mo. Di ba may kasabihan, behind every successful man is a woman. Di ba? Narinig niyo yun, di ba? Sa lahat ng successful na tao, na lalaki, may babae. Pwede natin baliktarin. For every successful woman, pwedeng may man din na nakatulong sa kanya. Okay? Para sa mga nagrereklamo na wala silang partner pa, kaya very important humanap ng partner. Magbibigay ako dito ng 10 criteria na okay ang partner mo. 1 to 10. O, i-rate natin yung partner mo o yung girlfriend mo, boyfriend mo, kung papasa sila dito sa 10. Pag wala naman partner, pwede naman sa pamilya nila kayo humingi ng tulong eh. Dito sa 1 to 10, o, rate nyo ha. Kung may isa, dalawa lang ang kulang ng partner mo, baka pwede-pwede pa. Pero kung tatlo, apat ang kulang niya, bagsak, eh, mahirap na yon. Malulungkot ka, malulugi ka pa, ikaw pa magkakarga sa kanya, mahirap. Lalo na itong number 1, number 8, number 9, hindi pwede pumalpak dito sa 1, 8, 9. Okay, umpisa na natin ha. <clears throat> Siyempre, partnership yan. So, hard work, alam niyo na, luck, darating yan pag may right partner. 1 out of 10, rate natin. Number 1, ito yung hindi maganda. Papakita ko yung mga bagsak sa number 1, hindi serious yung partner mo sa'yo. Hindi siya serious, hindi siya committed. O, baka magkasama lang kayo. May chance na maghihiwalay pa kayo later on. Diba? So, pag ang isang partner mo hindi reliable, baka mamaya eh pag nagkagipitan, nagkalugian, diba, nawawala na ng pera, iiwan ka rin. Hindi ka pwede maging partner yung ganyan.
Diba? Malulugi ka, may negosyo ka, tapos partner mo iiwan ka. Yung bank account mo, alam niya bank account mo, alam niya password mo sa mga account, sa mga credit card, hindi po pwede. Pag hindi serious sa'yo yung person, hihiwalayan ka, eh, hindi ka pwede makipartner doon. Bagsak agad yun, ha? Ex. Diba? Kasi, ano to eh, lifetime, eh, baka malugi ka. Number 2, pag yung partner mo, lalaki man to or babae, hindi marunong makitungo sa ibang tao. Hindi siya marunong makitungo. Medyo bastos, medyo basher. Inaaway ang pamilya mo. Yan, di ba? So, anong klaseng partnership yan? Paano kayo yayaman? Eh, nag-aaway na kayo. Hindi, siyempre, lahat ng negosyo, lahat ng trabaho, kailangan marunong makitungo sa ibang tao. Pag yung lalaki o yung babae hindi marunong makitungo, away ng away, eh, X-mark na yon. Okay? 1 to 10, i-rate natin. O, pasado ba yung partner mo sa number 1, serious? Number 2, maganda PR, marunong makitungo. Number 3, pag ang partner ay makasarili, sarili lang gusto niya, magastos sa sarili, puro gamit niya, kung meron kayong kinita konti, gusto niya para sa kanya, bagong sunglass, bagong baro, bagong cellphone, makasarili, eh umpisa pa lang, alam mo nang, di ba? Kung may kainan, kukunin yung masarap, iiwan sa yung mga pangit. So, kita mo, selfish na siya sa una. Paano kayo magiging successful? Diba? Number 4. Oh, kung partner nyo magaling, 10 out of 10, bilib ako sa inyo, di ba? Number 4, pag yung partner mo, matigas ang ulo. Hindi tumatanggap ng pagkakamali niya. Ito yung tinatawag na walang accountability. Di ba? Alam na nga mali, nagkamali na nga sa negosyo, hindi pa aamin, nalugi na nga, di ba? So, pag wala ng trust, matigas ang ulo, hindi mo mabago. Bago nyo sagutin, pag-isipan nyo, di ba? Kaya nga, ang partner mo ang sikreto ng pagyaman mo o paghirap mo. So, ito mga negative, pinapakita ko. Gagawin natin positive do. Number 5, na kung pasado partner. Number 5, tamad. Diba? Pag partner mo tamad, procrastinate, ayaw magtrabaho, absent lagi, laging hindi magawa yung deadline, nawawala yung opportunity, na-frustrate ka na lang, paano yayaman pag tamad yung partner? Ikaw lang trabaho ng trabaho, nakukuba ka na, nahuhulog na buhok mo, kakatrabaho, siya wala pa, easy-easy lang, eh paano na yun? Diba? Hindi tayo yayaman dyan. Malulugi lang yung inipon mo. Baka ginastos pa niya. Baka tinakbo pa niya sa babae niya. O, di ba? Hindi mo masabi. O pag babae naman, baka sa lalaki. Fair tayo.
So, number 5, tamad. Ayaw natin. Number 6, mahirap kausap, palaaway, at laging negatibo. Pag yung partner mo laging may reklamo sa buhay, sa bansa, sa tao, very negative, ay madedrain kayo, mawawalan ka ng energy. Diba? Anong klaseng partnership sa negosyo? Laging lulugi tayo, ganyan, ganyan. Kulang sa communication. So, very negative, laging palaaway, mahirap kausap, hindi rin okay. Number 6 yun. Number 7, oh, pasensya na, sasabihin natin ng ano. Kasi, syempre, sabi ko naman kung bagsak 1 or 2 pwede. Number 7, kung ang partner mo, lalaki man or babae, ay hindi matalino. Okay? Okay lang sa akin hindi matalino, kung masipag eh. Hindi matalino at mali pa ang values. Walang values siya. Ibig sabihin, hindi niya iniisip yung tama o mali. Okay lang manloko, basta kumita. Okay lang mag-scam, basta kumita. Puro short term, kumita. Diba? Mamaya, ini-scam niya ibang tao, niloloko niya. Later on, kayo mag-partner, ikaw na i-scam niya. Diba? Anong assurance mo na hindi ikaw ang lolokohin niya? Eh, sanay siya manloko na iba eh. Sanay siya gumawa ng mga fake. So, hindi na matalino, mali pa yung values, diba? Hindi alam yung tama at mali. Oh, hindi maganda yun, diba? Bad sign yun, diba? Hindi tayo yayaman yan. Number 8, kung yung partner ay dishonest, ito sabi ko sa iyo, yung 8 and 9 talagang X to. Pag, ibig sabihin, either kung lalaki, babaero. Or kung babae, may ibang partner na lalaki. So, oras na dishonest na, may kabit na, ay wala na, lugi na. Diba? Lugi na. Hindi na sa'yo yung pera. Baka makuha pa ng ibang tao yung pera. Hiwalay na to. Diba? Anong klaseng negosyo yan? Diba? Kasi pag nag-asawa kayo, syempre hati na yung pera nyo. Diba? O, kailangan mo ng katulong eh. Number 9. Ito, bawal din tong number 9. Number 9, sinasaktan ka palagi. Sinasaktan ka sa salita. Either baka mamaya physically sinasaktan ka pa. Tapos may bisyo pa. Nang manginginom, pag naglasing, mainit ang ulo. Mabait siya pag hindi lasing. Pag lasing, mainit ang ulo. Sinasaktan ka pa, may bisyo pa, ay bad sign na yun. Bad sign na to. Hindi na po pwede to. Kaya kayong mga naghahanap ng partner, yung right partner, importante, at least 8 sa 10 pasado.
And number 10, dapat yung partner mo health conscious din, di ba? Health tips eh. Di ba? Eh kung maraming bisyo, malakas manigarilyo, hindi nag-aalaga ng sarili, magkakasakit din, maubos lang pera nyo, di ba? So dapat health conscious siya para sa sarili niya, para maitaguyod niya yung pamilya nyo, di ba? So nakita nyo okay yung hard work, okay yung swerte, pwede kayo yumaman mag-isa, di ba? Patulong kayo kung may manager kayo nakuha, baka kapatid mo, pamilya mo, pwede rin. Pero kung meron kang right partner, swerte. Diyan talaga biglang tataas. Pero ito yung mga 10 bad characters ng partner. Ay, rate natin partner mo. Ilan ba ang meron dito sa 1 to 10? Ulitin ko lang ha, mabilisan lang. Tapos babaliktad rin natin. Kasi pag binaliktad itong 10, sobrang good quality. Okay? Number 1, tingnan natin ha, hindi serious sa'yo, hihiwalayan ka later. Ayaw natin yan. Pag binaliktad mo yung number 1, loyal sa'yo. Forever committed sa'yo. Ikaw lang titingnan niyang babae o lalaki. Diba ang ganda? Number 1. Number 2, yung negative dito, hindi marunong makitungo sa tao, basher, inaaway pamilya mo, yun ang negative. Eh kung baliktad niyan, mabait sa pamilya mo, marunong makipagkapwa-tao, di yayaman talaga kayo. Number 3, sinabi ko, makasarili. Ano kabaliktaran ng makasarili? Ito si Doc Liza, <laughs> laging, kung kakainin na lang, isusubo na lang, bibigay pa sa akin. Iniisip ko palang gusto ko, darating na. So, <laughs> inuunahan pa ako. So, siya nga, merong mga ganyang mga asawa, talagang sacrifice para sa iyo eh. Diba? Yung iipunin na lang, pagtatawid, siya pupunta sa harap ng may coaching mabilis para pag nabangga siya una, di ba? Sobrang swerte ka pag ganun yung nakuha mong partner. Pero kung makasarili, not okay. Kaya tingnan niyo, pasado ba? Number 4, ano ba yung sinabi kong negative? Matigas ang ulo, hindi tumatanggap ng pagkakamali. Diba? Pangit yun. Maganda yung number 4, na tumatanggap ng pagkakamali, very open siya. Kung nagkamali, di mabilis na, hindi init ulo nyo. Number 5 na negative is tatamad-tamad. O, di ba? Kung makahanap ka ng asawa na number 5, kabaliktaran ng tamad, is sobrang sipag. O, di ba? Madaling araw pa lang, gising na, di bale magka-eye bags. O, di bale magmukhang losyang, pero trabaho ng trabaho para sa'yo, di ba? Ang sipag ng asawa mo, lalaki man o babae, swerte ka. Eh kung dalawa pa kayong masipag, di ba? So, number 5, bawal tamad, maganda masipag. Di ba? Pag binaliktad mo, ang ganda eh. Number 6, ang negative, very pessimistic.
Diba? Mahirap kausap. Eh kung partner mo, very positive. Maka-Diyos pa. Matulungin pa. Diba? Hindi pala away. Di suswertehin kayo. Number 7, yung partner na hindi matalino, walang values, hindi alam ang tama at mali. Lagot ka dyan. Anong kabaliktaran number 7? Matalino yung partner mo. Maganda, alam tama, mali. Hindi siya short term, long term. Naghahanda siya ng ipon, ng mga lupa o anumang gamit, inaayos niya para sa anak mo, para sa iyo, para sa healthcare nila. Talagang iniisip niya yung kapakanan ng buong pamilya, di ang ganda. Yayaman kayo. Number 8, dishonest, babaero <laughs> o lalaki naman kung sa babae, eh kung very loyal sa'yo, di ang ganda, di ba? Number 9, ano yung negative? Sinasaktan ka, manginginom, di ba? Ano kapalit nun? Mabait sa'yo, <laughs> loyal sa'yo, good boy, hindi umiinom, hindi umiinit ng ulo, walang bisyo, uwi agad sa bahay, may masahe ka pa. Oh. And number 10, sinabi ko, kung very health conscious siya, maingat siya. So, ayan na, i-rate nyo yung partner nyo. Wala na tayong magagawa. Ayan na yung partner nyo eh. Hindi ko pa nakikita comment nyo, pero palagay ko lang, meron ako mababasa na yung partner ko, 10 out of 10. Tatag pa niya. Okay na yan, di maganda, <laughs> masaya kayo, 10 out of 10. Kung nakahanap ka ng 10 out of 10, ilagay mo. Kung yung partner mo ay 3 out of 10, <laughs> tatlo lang ang pasado, yung iba, <laughs> tamad, palaaway, wag nyo na lang itag, nakakahiya naman eh. Ilagay mo na lang 3 out of 10. So ito po, ang keys to success, lalo na sa mga kabataan, bago kayo mag-asawa, tingnan nyo itong 1 to 10. Hard work, good luck, and right partner para yumaman. Yan ang sikreto po. Salamat po and share po natin sa ating kababayan. Comment po kayo, agree or disagree. Diba? Kasi kadalasan talagang tumatama din to. Salamat po.